Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. For today's vlog, Wednesday, at ayun, yung dalawa ko po tapos ng maligo. <laughs> Ganon din po yung routine, mag-aalmusal na naman sila. So may natira pa po isang spam dito. So yun po yung niluto ko para ulam po nila ngayong umaga. At so yun kagabi po mga kapiks, umalis pala ako para mamili dito sa tindahan kasi may naipon pa akong pera sa tindahan na seven hundred. So bali yung mga wala po mga kapiks, yun po yung binili ko. Kagaya po ng uh, pansit canton, um, surf powder at iba pang walang ano sa tindahan. Yan, ito po yung almusal nila, ulam, at yun po yung kanin namin kagabi. So si Ate Ezra kahapon yung tinimplang gatas hindi po nainom. So na-pray na kamo.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which I brought to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Is O Lord, for this thy gift which I about to receive for thy bounty to Christ our Lord. Amen.
Amen. Holy God, for the bread for those in the intellect.
Father God, for provide for food us in the
Amen.
Ayan. Almusal po tayo. So si Piyang sabay niya naman daw siya ngayon. Kahapon hindi po siya nakasabay kina Ate Ezra kasi akala ko po wala siyang pasok. So mag-i-eight na po yun. Nagtanong siya kung dito pa sila Ate Ezra niya. Sabi ko nakaalis na kasi akala ko wala kang pasok. Sabi niya, late na akong nagising. So, kaya late ka din papasok sa school.
Bakit nakakalap? Late, late. Kalop.
Kakulop?
Dili ako.
Ikaw ate?
Hmm.
Late ka? Late kang nihara kakulop?
Ang pagkatto ko. Kasulod ng grade two. Kasulod ng grade three. Kasulod ng grade one.
Niyo, waray pa.
Bye pa. Sige ma'am, kay temprano kami pagkasulod. Dali, sige ma'am, kung diri pa daw, pare. Ito, one, ano tawag ko sa
one, one, one P M?
one fifty.
one thirty P M?
Pagkasulod nga naman,
Ano kasulod?
one fifteen.
one fifteen. Hindi nga rin one fifteen pa, kay kapag siya kami ni ma'am. Mm-mm. Ako kay gumasok, pumalit ah.
No, nauna na akong hawas.
Diin.
Sa lahan.
Cool. Haamon, dapat sa amon dulo.
May ano daw, may nakitang ahas daw sa school nila. Dako.
Mm-mm, hapit na makagat Ma'am Rizal, mapinala, iyala. Tsinelas ka na nakarubber hiya.
So mara, ano, muntik na daw makagat yung ano nila, uh, guard sa school. Yan, yung kape ko po.
Siya.
Ano signal?
Ayan, dito naman po tayo sa tindahan. So kahapon wala pong laman yung tindahan ng kanton. Ayan, binilhan ko po. Dito lang po ako sa malapit bumili. Sa may San Jose. At mga dilata po mga kapiks. So may ibang ano na <laughs> hindi ko po nabili. Medyo marami pa naman po yung mga biscuit dyan. Yung ano ko po, suka, tsaka tuyo. Yun po yung importante. Yun po yung binibili dito. Madami pa naman po yung katol. Yan. Madami-dami pa naman po yung mga kape. Pero ano lang po yan mga kapiks, mga half dozen. Shampoo. Kasi yung ano ko po kahapon, wala na po akong Colgate. Joy, wala na din. Tapos si Roseanne kasi nauso, naubos na daw yung stock nila. So, bibili na siya ng keratin. So, yung dito po, hindi ko pa po nabilhan. Yung mga junk foods. Kape tayo mga kapiks. Ayan mga kapiks, punta na po kami ng school at ito po yung mga kasama ko. Ayan, so yung dalawa wala pong bag dahil iniwan po sa bahay ng auntie nila kahapon. At parang makulimlim mga kapiks.
Sirak ngan?
Ayan.
Tara na, bro.
Makulimlim na morning, pero pagdating po sa kalsada dahil walang mga puno ay maano sa kalsada?
Sirak.
Masirak, mainit.
Sirak.
Tara na, kato na. Wow, yung aming prinsesa dito na naman nagba, naglalakad. Ito na isra. Ready? Yan po yung ano niya. Tali.
Oh, madam.
Tali ng buhok. Lakad tayo, lakad. Si Patpat, hindi pa po nakakaabot ng school. Nag-snack na. May balon ka, Ray?
Madam niya ten.
Wow. Binibigyan na siya ng baon ng mama niyang ano, ten pesos. <laughs> Yan, mainit.
An ano, kalimlim.
Kala ko po makulimlim sa loob. <laughs> Pagdating kalsada, ang init-init. Parang kami lang po yung naglalakad na estudyante.
Yan mga kapiks, ano pala ngayong araw? Desperas ng fiesta po sa lugar nila mama or sa probinsya. So, kahapon sinabihan niya ako na mm-hmm, Misay.
Ay! Sus, nakatulog lang ay.
Akala ko po yung pusa patay.
<laughs> Natutulog.
Natutulog pala siya sa mainit. Nagpapainit po siya. Sinabi ni mama na
Nakakay, nakapit, nakakipit na nga ni Riley, nakahirban pa.
suma, kung sumama daw ako sa kanya, mamaya na, mamaya sabi ko, tignan ko lang. Kung makapunta kami mamaya, bukas naman ng hapon, uwi naman kami. Kasi bukas po yung fiesta, fifteen. Sabi ko, tignan ko lang kung may pamasahe ako. Kasi yung ibang pamangkin niya daw, minsan-minsan lang makita. Tapos, uwi daw ng galing Maynila. Wala po siyang kasama papunta doon. Diniwan ko lang din po yung kapatid niya kung pumunta din sa Abuyog. Yung dalawa, kung makasama ko, yung dalawa, pwede ko naman iwan doon sa ano nila, sa antinika nila doon kina Mikay. Dito na po kami sa school. Oops, ma! Doon na po yung guro ni Raylay, ni Piyang. Hi, G B!
Late ka na.
Late na ako.
Kadi. Oo, pagkadilim, kay late ka na.
Paano tinahulog ating?
Fine.
Late na daw akong dumating. Kanina ka pa, ibitay. Hindi na suksok may portahan. Hello, good morning!
Sapo.
You awi sakit?
Awi sakit. Awi nga ni sakit.
O ano? Oh.
Bubo samad.
Nga bobo oh. Naigunan bubo. Oh.
Sorry. Sorry, Bubu.
Natamaan yung bubo niya kasi.
Do you want Mama to kiss your bubu?
Yay!
Bye-bye.
Unsip on.
Ay na.
Say hi, good morning.
Good morning.
Say good morning, anay.
Good morning.
Din din ito mabling.
Good morning.
Hindi, oh. Tumbling dida.
So, dito po si Mikay, nagbakday, papunta po dito sa bato. Kaya, ay, ganyan po nangyari sa ano niya.
Ay, dili, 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 dili.
Ay, dito pala. Diyan. Kaya ganyan yung face niya po. Tignan niyo po, ang ganda ni Mikay.
<laughs> Ginabuhat mo short. Wear ka diaper.
Ay, no! Alala! Alala!
Timing pala yung pagsama natin sa school dahil mga ano po tayo ng may kuhang mais. So, iilan pa lang po yung nagbayad. Timing Wednesday pala ngayon yun. Nakalimutan ko na ngayon pala yung due date ng mais. Ginot nga, bibi. Makaw na yan, mik-mik. Kita niya. So, dito lang muna tayo sa labas ng school. Maghihintay ng magbabayad. At yan mga kapiks, kauwi ko lang po galing sa school at meron po tayong hugasan. Kaya maghuhugas po muna ako before ako maligo. So may sinaing naman po ako kanina. Ayusin ko lang po sa baonan. At tapos ko naman pong maligo kasi yun yung tindahan din medyo matumal ngayong umaga. Parang walang, walang, or wala pa pong bumibili kaya i-close ko lang po muna siya. So ayan mga kapiks, maghuhugas po muna ako. Bali po si Pix, punta po siya ngayon ng Balamban. So hindi na lang po siya magmumotor. Sabay na lang po siya kay Christian dahil may ilang days pa daw siyang sasahurin. So kukunin niya. Kasi yun, hubalak niya lang muna umuwi dito sa Tacloban. Kukunin lang muna para may pangdagdag daw siya. Pamasahe or panggasto po pauwi dito. So ngayon, tinawagan ko. Nakapambihis na pang alis. Baka ano na po yun sila ni Christian. Umalis na doon. So si Mami, mga kapiks, kinukulit talaga ako na sumama sa kanya. Sumama sa Abuyog kasi daw yun nga, yung mga pamangkin daw niya uuwi. Galing Manila. Minsan, minsan niya lang daw makita. Konti lang naman po yung hugasan ko mga kapiks. Mas madami yung baso kasi pag nag-toothbrush, iba-iba yung ginagamit.
Yung sa mais po, ilan pa lang yung naano ko, nasingil. Hindi pa po na kompleto. So, naghingi po ako ng paumanhin sa may-ari na hindi lang muna ako ngayon makakapag-remit dahil kulang pa po yung nagbayad. Okay lang naman daw basta hindi na umabot ng next week. So, yung, ay yung ayam, yung aso po namin, katapos lang magkalat, doon lumabas. Pag may dumadaan na malalaking aso, inaaway niya. Dito po kung hindi ka magpa-music, hindi po maingay yung bahay. Kagaya ko, maingay po yung bahay pag dito na yung dalawa. Kasi, pag iinuto, pag inuutosan minsan, parang bingi. <coughs> Excuse. Yan, tapos na po tayo sa paghugas. At tignan nyo po yung kalat ng aming magaling na aso, mga kapiks. Ang bait-bait. Ang bait-bait ng aso namin. Yan, yung kalat niya. Ang ganda ng iyong kalat, Jai. Galing po siya sa labas. Yan po yung ginawa niyang kalat at sila, um, isang fan pala namin mga kapiks, hindi na po siya gumana. <laughs> Bigla lang po siyang huminto sa pag-ikot. Yan po yung dala namin galing dun sa Cebu, yung ano, binili kong electric fan. Ewan ko ano nangyari, ba't hindi na po siya umandar. Kaya yung malaki, binaba namin. So pag natutulog naman kami, binabalik naman ulit sa taas. So yung oras ay ten twenty na pala mga kapiks. At ayan, maliligo na po ako. Nakapag ano na rin po ako ng baon ng, ano, ng mga bata. Yan mga kapiks, on the way na po ako sa school. At hindi po ako naligo. Mamaya na lang po pagbalik kasi ganun pa rin po. Maliligo ako tapos uuwi puno ng pawis.
<laughs> Mainit, mainit. Yan, tahimik po yung kalsada. Dahil kaunti pa lang po yung lumabas ng mga estudyante. Ano po yung oras? eleven ten na po. Yung labas nila Patpat, twelve. Mas nauna pa si Ate Ezra kaysa kay Patpat. Ayan, nagsilabasan na po ang mga bata at kain po tayo.
Yes.
So ito po yung nabili kong ulam mga kapiks. So dinala ko po yung natirang ulam doon sa bahay kanina. Tapos kasi naubos po yung ano, yung spam. At ayan po yung binili kong ulam, gulay na kalabasa na ginataan. So ayan, kain na kayo. Kain ate, pray nanay.
Father, Son, Holy Spirit.
In the Son, Holy Spirit.
Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift which you have received Christ our Lord.
Bless us, our Lord, for this thy gift, which you have brought to save our Bible into Christ our Lord.
Amen.
Amen. Father God, provide food for those who not exert.
Father God, for those who meditate. Amen.
Amen.
Kuya, may sura ba?
Kain tayo.
Kain tayo.
Maharang ito pata.
Makon ko na
Utan, kaon utan.
Oh, ni, asa ba na?
Di nga din utan, P J. Mika, ano utan Mika? Parang Mikay.
Ayaw mo, ayaw mo nila.
May pusa po dito, may pusa.
Dalawa.
Mm, pat.
Ano sila, nga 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 sa'yo mo?
Sardinas.
Ma!
Sinasagdan na kaon na.
Ngayon daw, ma?
Utan, kaon utan. Kan, sini?
Mm. Daw man.
Di naman mahagkot.
Sugat yung kamot kay malabag sa sugat.
Ma, di man mahagkot tubig, ma. Nika, tubig, Nick. Di man mahagkot, Nick.
Sir? No?
Utan. Hindi mo sa jing pansit. Aring karubasa nga utan, ma. Karubasa nga utan.
Sir, kuno, tino kay Prince eh.
Ano?
Um, ang babae, manaling ko may Prince, ang babae, iyagin ko niyan, um, karon ni Prince, iya iyagin siring.
Pusa. Tin, hay man tin kanon, tin.
Ay, din labay ay.
Utan. Ano ang kalabasa?
Ang toki prinsoy.
Ano ito ang pinggan? Ano dito?
Ini?
Kaya itong bugaw, wala ba ito mula era? Magulat na ito ng limok ka na dida.
Okay, kay paka kuno dutot ka na ira balay. Dito sa doon yun hain ka. Ay nga pagawas.
Ma'am, sabid na marang magsardinas.
Mararang lagi. Maanghang po yung sardinas.
Mukha nga na. Mapingat marang. Pagkagos.
Adi na utan tin.
Ma.
Utan, magkaw ka utan.
Hindi kita dati oh.
Singan ka ni mama, ma, kuha na gid ako yung balon, matkanon ma, kay di na ako nauli. Bisan ikaw, bisan ikaw, pwede ka magandamit imo balon. Naahin ka man akang kanda mama lo.
Ano pa yan? Color. Tabi yun. Ano?
Sa mi kan utan, waray ka na kuman utan ni Srami.
Ay, agi pa kaya Christine. Asa, Austin T. Aguero.
Ano man pat?
Ano niya nga lang?
P J din utan P J. Kalabasa. Sabaw. Jing, what what yung silupin?
Kano ito, Misay?
Ano yung kikinaon?
Kakali ito, Misay?
Nakala wala. Lumusot.
Hello?
Lumusot.
Uy, bayin awayin dili mi I C.
Kuha mo di.
Kay bayin ko madi, oo.
Bay ito. Toyo yung sumulod.
Oh, yogurt. Hello.
Gano.
Ayun na.
Di man ikaw na da.
Man, di mo nalalusot.
Oo.
Dati chari dito. Eh, ito ka mo ba yung kamaawayon ni I C? Kaguti ay pala ba yan niyo?
Manig ka to lusot.
Musa din na orange.
Lagi mo sa orange.
Dada pa.
Kuha na to ma, agi.
Tayo lagi tayo naluwat eh. Nagbabalak na luwat ya.
Sus, it ato nga pa ato nga ajay jay ilalabog ko ito lagi.
<laughs> Uy, dito lang kamo.
Hindi na mako dakman niya ihi nakaton may mineralan.
Ah, wala ito ka kuno. Ano saya ko naturo man nga di.
Ang buting nga kabataan, pinangampunon.
Eh, dito lang ha. Dito lang, dito, dito, dito. Dito, ayun dito. Bayin ka mo.
Patutan, waray iban utan.
Waray. Yan, matatapos na po sila. Pat ka unat utan, Pat.
Di na lang mag, di na lang nila babalik.
Sabi sa din kan utan. Utan sa ka una. Pat, kaunat utan.
Nakapat.
Dudod kanti.
Okay, mukhang na po itagkamot. Ay ka naman madalo na.
Waray ka, waray, waray hulog-hulog.
Kung may video. Kaya, tinatuturo.
Waray naman isulod yung patpat. Tapos na po sila, tapos na.
Hoy!
Ma, <laughs> nakalusot na ba?
Ang tubig, ate.
Ma, takot ba? Kalusot lagi ya.
Yan, tapos na pong kumain. Bye-bye po mga kapiks. Bye-bye, ate.